Hi. Hi YouTube world. Good morning.
Following the signs, they say I'm getting closer.
Mag-alas 8 ngayon. Actually ay gising ako ng madaling araw, mga alas 3 pa ganun. Narinig ko kasi parang may nagre-ring cellphone. Hindi ko alam, baka sa labas. Tapos yun, nagising na ako. Kaso parang sinumpong na naman ako ng sinapian na naman ako ng ano, ng kalungkutan. Yung ganun, alam mo. Sinapian na naman ako ng... Mahirap kasi minsan kapag malayo ka sa pamilya mo. Yung maingay yung tricycle sa labas. Hindi talaga maiiwasan minsan. Mangungulila ka sa kanila. Alam mo yun? So ayoko nang ano yun. Ayokong ano. Ano yung mata ko. Ayokong isipin. Tapos nag-ano ako ngayon. Almusal. Pupunta tayo dun sa kabila. Kasi parang alam ko ay, ewan ko. Basta malaman natin kung ano dun. Punta tayo sa kabila. Sa kabilang bahay. Almusal muna ako. Uminom ako ng tea. Nilagyan ko ng condensed milk. Tapos ito pa pala guys yung puto na kahapon ginawa ko natin. May natira pa dito. 5 piraso. Yung iba niyan ay pinadala ko na sa kabila kahapon. Pinadala ko na dun sa kanila para mayroon silang mamerienda. So, yan. So, yan. Ito yung puto. So, in fairness, malambot pa rin guys. Dahil kahapon ito ng madaling araw, di ba? Malambot pa. Ang sound sa labas, malakas ang sound. Alam ko, almusal ako ngayon kasi itong nakaraang araw parang baka magka-ulcer ako. Sakit ng sikmura, ganun. Dibdib, basta ganun. So ngayon mag-almusal ako dahil pupunta ako sa kabila. Kaya nag-almusal ako. Lilinis ako dun ng bakuran. Tsaka luluto ko ng dala ko ulam dun. Dapat pupunta ko sa palengke. Kaso alam mo naman minsan mahirap din pumunta sa palengke kung ang pera mo 1,000 lang. Parang, alam mo yun, yung parang, tapos mamasahe pa ako, magkano pamasahe, 50, balikan. Pag dito sa amin, 20 lang. Kabila, 25. So, pag uwi ko doon, 45 maging, so yung 45, bili ko na lang ng mga sibuyas, ganun. Doon na lang ako bumili sa may ng manok. Saka gulay, yung tinola ako. Luluto ako ng tinola doon. Kaya pupunta na tayo doon.
Kasi ang alam ko ngayon ay wala si Roslyn ata doon. Hindi ko alam kung dumating o ano. Basta may tumawag sa akin kahapon. Sabi wala si Roslyn. Kaya titingnan, sabi tingnan mo nga doon sa kabila. Kaya yun, pupunta tayo ngayon. Almusal muna tayo. Dadalhin ko kayo doon. Pupunta tayo. Okay pang puto. Lambot. Eh, nakalagay lang ito dito ha. Tapos tinakpan ko lang ng pinggan. May singaw pa nga eh. Kasi nga hindi ito bilog eh. Yung pinggan pinagtakop ko bilog. Hindi siya tumigas ha. Malambot pa rin. Okay din lasa niya. Okay pa rin ang lasa niya. Wala, malambot no. Limang tinira ko. Kasi kanina hindi ako bumangon. Nag-iisip ako, pupunta ba ako sa palengke. Tapos pupunta ako sa palengke. Pupunta na muna ako doon sa ano dahil alamin ko kung anong wala doon. Tsaka na ako pupunta ng palengke. It's either hapon or bukas na lang. Doon na lang ako bili ng ulam doon. Tingnan nyo guys. Aalis na sana ako. Tingnan mo, nakaano na. Umambon. Oh, tingnan niyo. Umambon. Mga kulimlim pala. Malakas ang ulan. Sila guys ha. Kung maaga, kung titigil ito agad, makakapunta tayo. Pero tinan mo yan na oh. Lalakas. Ah, kulimlim pala. Hindi ko alam.
Hi guys! Again, good morning. Balik na naman tayo sa ano. Maaga pa ako uli na to. Ah, hindi naman sobrang agap, mga 9 siguro. And then na nag-inip ako na medyo hindi maganda. Kasi pag ako na nanaginip yung umiiyak, tapos yung talagang literal na umiiyak ako, magising ako kasi mararamdaman ko yung luha ko tumutulo, ganun. So yun ang magpapagising sa akin. So kagabi, ganun, natulog ako mga 9 p.m. And then, nga nag-inip nga ako. Mga alauna yun. Naramdaman ko malamig yung tubig, yung luha ko. So, nanaginip ako na ganun, umiyak ako. Tapos, kaya ako nagising kasi na-electric panan yung luha ko. Nararamdaman ko malamig yung sa ganitong part. So, yun, nagising ako. Yung pala panaginip. Yung sakit ng, yung panaginip ko, yung dinamdam ko nung panaginip ko na yung sakit nung paggising ko ganun at ganun. So, parang nagising na ako totally. So, yun, mga alauna na. So, ngayon ay mag-aalas 5 na ata. Bago lang ako bumangon. Kung ano oras, tingnan natin yung relo. So, ayun, mag-aalas 5 na. Ayan na. Ayan na. Malapit na mag-alas 5 na. So, ngayon lang ako bumangon. At maingay yung mga bata sa labas, yung mga kabataan dyan sa ano ko mo pag ganyang walang pasok ay mga walang tulugan. Naririnig ko, tapos lumabas ako ay malamig ang simoy. Pag gano'n, nagugutom ako. Pakita ko sa inyo. Naggawa ako ng timpla ako ng ano, ng kape. Nescafe na may condensed milk. Tapos wala pala akong palaman. May palaman ako yung ito, wala nang laman. Ito. Wala nang laman. Tapos meron pa ako dito ng tasty dito. Sausaw ko na lang siya sa kape. Hindi ako magpapalaman. So yung kape may condensed milk. Gusto ko yung ganong klaseng kape. Diba ito ang lambot? Yung ganito mga gustong gusto ko kasi yung mas masarap para sa akin compare dun sa isa, yung sa isang sikat na yung may pulang ano, alam niyo na yun. Sikat, yung may bake shop na ganun. <laughs> Wala na lang sabihin pangalan nun, sinasabi nun. Pero gusto ko din naman iyon. Pero mas nung ano, meron pa isang ganito, yung parang puti. Milk. Meron pa nga yung nakalimutan ko lang ang pangalan ng isang klase. Ayun, gustong gusto ko yun, parang malaki. Parang may Japan nakalagay. Basta, hindi ko tanda ang pangalan. Saan nabibili? <coughs> Sa 11-7. <laughs> Ayan.
So, kain tayo. Almusal tayo. Mamaya tutuloy natin. Yung vlog ko kahapon di na natuloy. Actually, ito na yung ang karugtong. So, kasi hindi naman ako natuloy na pumunta sa kabila. Gawa masamang panahon kahapon, ulan. Actually, malamig na ngayon dahil ang papasko na. Malamig yung swimming ng hangin. Saka ngayon na nararamdaman ko kung nabasa ng luha ko yung ganito. Nararamdaman ko na electric pan, nararamdaman ko yung lamig. Kasi doon sa taas, mas malamig. Itong araw ko talaga ay yun ang hirap sa akin kapag ako natulog na. Tapos nagising ako, nahirapan na ako matulog uli. Ganun talaga sign ng thunders na. Kaya ako naiinis pag yung parang antok na antok ako tapos may mga tao tapos tulog na ako, maingay magising ako. Naiirita ako kasi mahirap ako kumuha ng tulog. Gusto ko pag ako natulog na, huwag na kayo maingay. Kaya nga ako ay bagay lang sa akin mag-isa ganan na. Walang ano, naiinis ka. Tsaka, hindi ko alam, basta nito mula nung ano, mabilis ako ma-irritate. Mabilis ako ma-irritate. Tapos naging sensitive ako. Sensitive ako sa mga bagay-bagay. Ewan ko. Parang actually siguro nga, parang hindi ako nakaka-move on ng, eh, ayoko maiiyak ako eh. Ng, yung alam nyo, yung walang pamilya ko dito. Yung ako na lang mag-isa. Siguro ano, yung emotional kasi ako eh. Inaano ko lang ang sarili ko, niloloko na, kino-convince na, okay, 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 okay. Okay ang lahat. Yung ganun, pinipilit ko lang ganun. Pero deep inside, no, hindi okay. Ibang pamilya mo, nagpipilit mo, pinapakita, okay. I'm okay, I'm strong. Hindi naman nila alam kung anong nasa loob-loob mo. Ay, minsan walang makakaintindi sa'yo, makakaintindi lang na sarili mo. Dahil minsan yung mga tao, yung nararanasan mo, hindi nila nararanasan. Ngayon, madaling magsalita, ano ka ba? Ganito, ganyan, ang dali lang niyan. O kaya, ano ka ba? Ganyan din naman ako, o kaya ganan. Pero no, kasi iba-iba tayo ng sitwasyon, di ba nga? Kaya di ba, oh, ikaw asawa mo, Ofw. Tapos masasabihin mo sa akin, ako din, oh, asawa ko, Ofw. O, nasa ibang bansa.
Ay, ibang sitwasyon natin. Bakit? Dahil kasama nyo na dyan yung anak niyo, na dyan ang kapatid niyo, na dyan yung magulang niyo, or sino man yung nasa ano ng pamilya mo, yung bang ganun. So, may kuhugutan ka ng lakas ng loob. Sitwasyon ko kasi iba eh. Dahil yung feeling ko na naiwan talaga ako as in akong mag-isa. Dahil ako actually, ako lang talaga naman mag-isa na iwan. Wala namang ano. So, yung sakit na pinipilit mo lang, okay, I'm okay, I'm ganyan, ganyan. Alam mo yun, yung in denial ka sa sarili mo na, I'm strong, I'm ganyan, ganyan. Parang ako, yung mga kapatid ko na yan, yung mga asawa nila, di din naman sila makano. So, easy din baka sabihin nila na, ano ka ba? Hindi kami nga ganito, ganyan. So, pero, iba pa rin ang sitwasyon. Dahil ako as in, nandito ako sa na mag-isa ako. Wala dito ang magulang ko, wala dito ang kapatid ko. So, para lang ako nasa abroad yung pakiramdam. Tapos, yun, yung ganun. Minsan nga naisip ko na lang mag-abroad eh. Actually. Siyempre kahit pa sabihin mo yung asawa mo nasa ibang bansa. Actually, ako nga personal experience ko, nahihiya ako manghingi. Or yung sabihin mo, padala mo man ako, naman ako. No, nahihiya ako. Let's say yung pang-araw-araw ko, nahihiya ako humingi. Or gusto ko, ako na lang. Ayoko kasi nakakaabala ng kahit kaninong tao. Or dahil lalo na ayoko yung masabihan na may utang na loob ka sa akin. Or yung ganyan, pinapakain kita, ayoko ng ganun. Pero ako lahat ng lakad ko, ultimo pupunta ako sa bayan, mamamalengke ako, pupunta ako kung ganun. Sinasabi ko sa asawa ko yan lahat. Dahil ayaw ko nga ng halimbawa nasakay ako kay ganito, kilala niya. Tapos mag-chat na hindi niya alam saan ako pumunta. Tapos mag-chat yung tao na yun, uy, nasakay ko yung asawa mo, may ganito. So ay ganun, katulad nung nakaraan, yung pamangkin ko pumunta dito, nakamotor. Tapos para pupunta siya dun sa bahay ng kapatid niya, hindi niya kasi alam yung inuupahan na bahay. Dumiretso siya dito sa akin, inakamotor siya, single. Ngayon, siyempre, nung mga tao dito, hindi nila alam na pamangkin ko yun. Pero na-chat ko na sa asawa ko na dito yung pamangkin ko, dumaan, magpapasama, pupunta dun sa bahay ng kapatid niya, hindi niya kasi alam. Ngayon, siyempre, umangkas ako. Pinipicturan ko pa yung tapos sinisend ko sa asawa. Tapos may nakita ko ng mga kalapit bahay. Sinasabi ko, pamangkin ko to. Eh, kasi nga lalaki, mahirap kasi minsan kapag ano. So, <clears throat> yun lang ano, para walang problema. Kasi halimbawa, hindi ko sasabihin sa asawa ko. Tapos makita ng tao, sasabihin niya. Kasi ngayon panahon iba, sasabihin ng tao na sa chat na, uy, nakita ko ang asawa mo, nakaangkas sa motor, ganito, oh. Tapos hindi alam ng asawa ko, di tatanungin ako, sino, kanino kang nakaangkas, di ba nga? So yung mga ganun.
Saan saan na naman napupunta ang ano ko. Kain na lang tayo. Balik tayo sa tinapay na to. Malambot pa nga itong tinapay na to. Para sa akin, mas malambot pa dun sa isa talaga. So, ayan. Dalawa na tayong slice. Okay na yun. Tapos, inumin ko na lang itong kape. Ano. So, ayan guys. Nakikita ko itong ano ko. Hindi ko nga alam, pumapayat ba ako? Na guys, so thank you for watching. Don't forget to like, to share, and subscribe.